Hello anak, kumusta ka na dyan?
Ay, ma. Okay lang. Kayo, kamusta dyan?
Okay lang din. Huwag kang mag-alala dito kay Virgo. Okay na okay siya dito.
Hindi ka pwedeng umalis dito. Wala na maglilinis ng bahay. Sino katulong ni Mama? Eh, alam mo nag-aaral kami.
Sinosolo niya ang padala ng kuya mo.
Saka pera ko yan! Hindi naman yan galing kay Charles eh!
Hindi, hindi, hindi. Padala ng anak ko to.
Mahal, kumusta ka dyan?
Okay lang. O, ba't parang lungkot mo?
<laughs> Hindi, okay lang ako. Kumusta pala yung pinag-iipunan natin?
Ah, mahal, baka makauwi akong mas maaga eh. Kasi,
Oh, edi masaya yun. So, pag uwi mo ba, makakalipat na tayo, makakabukod na tayo ng bahay?
eh, bakit mahal? May problema ba?
Kasi,
Si Charles ba yung kausap mo? Anak ko, isog-isog ka nga ng konti. Hello anak, kumusta ka na dyan?
Ay, ma. Okay lang. Kayo, kamusta dyan?
Okay lang din. Huwag kang mag-alala dito kay Virgo. Okay na okay siya dito. Lahat ng gusto niyang kainin, nasusunod. Kapag lalabas siya, mamimili, siya din ang nasusunod.
Okay.
Kailan ka ba magpapadala, anak?
Bakit, ma?
Alam mo naman, o tingnan mo naman ito, oh, yung laptop na binili mo kay Virgo. Yung mga kapatid mo, wala silang laptop.
Ma, deserve ng asawa ko yan.
Ngayon lang naman, di ba? Kasi pauwi ka na eh. Okay lang to si Virgo, huwag kang mag-alala sa kanya. Di ba, Virgo?
Mahal.
Okay na, anak? Bye-bye! I love you!
Love you too, ma. Ingat kayo dyan, ha?
Ingat ka rin dyan. Bye-bye! Hoy, Virgo! Anong pinagsasabi mo sa anak ko, ha? Sinisiraan mo ba kami?
wala naman po akong sinasabi.
Wala kang sinasabi? Bakit kayo hiwalay? Bakit kayo lilipat ng bahay? Para masolo mo yung padala niya?
Ma,
Huwag ka na sumagot! Alam ko na kung anong intensyon mo! Apple? Pauline? Halina kayo! Mga anak, aba, gustong lumipat.
ano na naman yun?
Saan tayo ba? Sino lilipat?
Eh di si Virgo, gustong suluhin ang padala ng kapatid nyo.
Kahit kailan, di ko...
Hoy! Huwag mong sagutin yung nanay namin. Ang kapal ng mukha mo. Nakikitira ka lang sa bahay namin.
Tama.
Wait lang, lilipat eh. Paano? Di ba Mama, may out of town kami. Paano na yun mababawasan na yung pera dahil kay Virgo?
Huwag kang mag-alala, anak, kasi sa akin ipapadala ng kapatid mo yung pera.
Dapat lang, no?
Diba?
Halos wala na nga matira sa akin, di ba? Sa inyo naman napupunta lahat, ah.
O ano ba? Ano bang gusto mo?
Ma, okay lang sa'yo? Sinasagot-sagot ka nito? Kung ako ito, gigigil ako sa'yo. Never kami sumagot sa nanay namin, tapos ikaw talagang sumasagot-sagot ka. Kapal ng mukha mo, ha?
Sampid ka lang dito, ha? Tandaan mo yan.
Kaya nga po aalis na eh.
Huwag kang sumasagot-sagot sa nanay namin. Matuto ka rumispeto, no?
Magluluto na po ako.
Dapat lang, gutom na kami, no? Aba, may pagdadabog.
Gusto ko atang mapalayas talaga dito.
Huwag nating pahintulutan, mga anak. Huwag kayong mag-alala. Tayong bahala.
Di ko siya tatantanan. Hoy! Bakit suot-suot mo yung headband ko?
Apple, akin to.
Ah, sa'yo? Eh, suot ko yan kanina.
Kaya nga, sa akin nga to. Sinusuot mo, binawi ko lang.
Ah, so pumapasok ka sa kwarto ko nang walang paalam.
Apple, nandito ka nga sa loob ng kwarto ko, di ba?
Para kunin yung ninakaw mo.
Hindi ko to ninakaw. Sa akin nga to eh.
Ano sa'yo? Sa akin na yan? Akin na! Ano, sasakalin kita o bibigay mo to sa akin?
Wait, huwag kang manakit.
Hindi ako nananakit. Kinukuha ko lang yung sa akin.
Bakit ibibigay sa'yo? Sa akin nga to eh.
Sa akin yan. Nasa akin na kanina, so sa akin na to. Bigay mo na, girl.
Ano kay...
Ma! Ma! May nananakit dito, oh.
At bakit na naman? Ano na naman ang ginawa mo sa anak ko?
Uy! Anong kaguluhan yan? Araw-araw na lang, ganito yung eksena natin ah!
Eto, itong hipag mo. Masyado eh. Masyadong nagmamagaling.
Anong ginawa nito?
Akin na nga to.
Bakit ginagawa?
At alam mo ba, ha? Sinolo mo na naman ang padala, no? Kasi wala akong nare-receive na reference galing sa anak ko. Ano, ba't di ka makasagot?
Sumagot ka.
Wala siyang pinapadala sa akin. Bakit ba hindi siya itanungin niyo?
Magsabi ka ng totoo, pinadala na sa'yo kasi wala akong nare-receive eh.
Asan yung pera?
Kailan ba ako nakahawak ng pera sa bahay na to? Halos lahat naman sa inyo napupunta.
Huwag ka nga sinungaling! Huwag ka nga sinungaling!
Hoy, babaita! Sinusumbatan mo ba yung nanay ko? Ang kapal din naman ng pagmumukha mo, no? Nakikitira ka na nga! Sinusumbatan mo pa si mama? Sinasagot-sagot mo pa? Nakita mo ba kaming sumasagot kay nanay namin? Ba't ka umiyak? Anong palabas yan ang mapanood ko? Sayang naman yung luha mo?
Huwag ka nga nag-iinarte dyan! Huwag ka nga nag-iinarte!
Huwag ka nga makakawak sa akin!
Eh, di ba ba tapos yung pag-iinarte mo? Ha, girl?
Kung ayaw niyo sa akin, bakit ba ayaw niyo lang kami paalisin?
Ayoko nga!
Tsaka hindi pwede, no, hoy! Huwag kang duduko-duko dyan. Hindi ka pwedeng umalis dito. Wala na maglilinis ng bahay. Sino katulong ni Mama? Eh, alam mo nag-aaral kami. Kung aalis ka, nasan yung pera? Ha? Ikaw yung papadala ni Kuya? Tapos ano? Ikaw ang papakasasa sa pera ng kuya ko?
Ang daming drama.
Ano ka, siniswerte?
Saglit, ang dami mong drama. Oh, hugasan mo na ha. Sige na, punta ka na doon.
Mahal, ba't ka umiiyak?
Hello, anak!
Ay, ma.
Uuwi ka na ba?
Ah, oo ma, pauwi na ako sa Makalawa.
Huwag kang mag-alala kay Virgo, ha? Sipag-sipag nito eh. O, tinan mo, pawisan-pawisan siya kasi lagi ko siyang katulong dito sa bahay. Tinutulungan niya akong magluto, tinutulungan niya akong maglinis. Di ba, Virgo? Salita ka, di ba, Virgo? Ay, anak, nagpadala ka ba?
Ah, ma, hindi ako nakapagpadala kasi gusto ko sana kayong sorpresahin eh. Kaya pag-uwi ko na lang, ma.
Medyo matagal pa yun, anak. Kailangan, kailangan na namin ng pera ng mga kapatid mo. May kailangang project sa school. Si Pau at saka si Apple. Baka naman pwede. Padala mo na bago ka umuwi.
Ma, sa Makalawa na yun. Antayin niyo na.
O sige anak, sige. Bye-bye. Love you. Ingat ka dyan.
Bye, ma.
Ano naman ang pinagsasabi mo sa anak ko, ha? Umayos-ayos ka nga, ha? Huwag mo kami sinisiraan, ha? Tandaan mo, anak ko yun. Kaya sa akin lang yun maniniwala. Lagay mo yan sa utak mo, ha? Oh, ano yung tinatago mo? Sabihin mo nga sa akin, nagpadala na naman sa iyo yung anak ko, no? Sinolo mo na naman ang padala!
Ma, pera ko to. Hindi to galing kay Charles.
Huwag ka nga magsinungaling sa akin! Padala yan ang anak ko! Ayaw mo na sabihin, akin na yung anak.
Hindi nga! Pera ko nga to eh!
Padating na ang anak ko at kailangan mamalengke ako. Pamimili kami. Akin na.
Hindi nga! Pera ko to!
Ano ba?
Ay! Sinasaktan mo na naman yung nanay ko. Hindi ako natutuwa.
Ano na naman to? Bakit may sinasaktan si Virgo? Namimihasa ka na, girl!
Isa pa, te. Kulang pa.
Namimihasa ka.
Inaano ko ba kayo?
Isa pa yung medyo hard.
Alam mo, parang gusto kong kalbuhin ka. Para pagdating ng kuya namin, pangit ka na.
At alam niyo mga anak, oh, sinosolo niya ang padala ng kuya mo.
Inaway.
Ah, ganun. Ako nang gigigil ako sa'yo. Gigil na gigil ako sa'yo yung babae ka.
Ah!
Sabunutan mo nga yan. Naiinis ako eh.
Masyadong nagmamagaling yan eh.
Huwag mo nga inugudod sa akin. Ayokong sa harap ko yan.
Ako kaya magngudngud nito.
G.
Patingin nga ng mukha mo. Aba na! Anong tama niya?
Sumasobra naman na kayo eh!
Ano sobra? Hindi sobra. Ah, sobra ganito!
Inaano ko ba kayo?
Ano, magsusumbong ka? Magsusumbong ka? Ha?
Inaano ba kayo? Kawawa naman masyado.
Oh, wala pa nga akong ginagawa. Natatakot ka na.
Sumasobra na kayo eh! Saka pera ko yan! Hindi naman yan galing kay Charles eh!
Hindi, hindi, hindi. Padala ng anak ko to.
Kaya sa amin to mapupunta.
Personal ko pera, hindi yan galing kay Charles!
At paano naging personal mo? Ha? Paano naging personal mo?
Ma!
Ipadala yan ng kapatid ko?
Ate! Ano ibig sabihin nito?
Sobra na sila.
Kailan niyo ba ginagawa sa asawa ko to?
Uy, anak, akala ko ba bukas pa ang uwi mo?
Di kung bukas pa ako umuwi, hindi ko naabutan ganito. Anong akala niyo? Wala akong alam sa ginagawa niyo?
Mahal, sumusobra na yung pamilya mo eh.
Ano bang ginagawa sa'yo?
Sinasaktan nila ako.
Eh bakit ngayon mo na sa akin sinabi?
Siyempre pamilya mo yan, ayoko mag-alala ka. Hindi mo lang napupunta sa akin kahit magkano. Hinahayaan ko lang kasi dito tayo nakatira. Kaya nga gusto ko humanap na tayo ng bahay, di ba? Ayoko magkaaway-away kayo na dahil sa akin, pero sobra na sila eh.
Mahal, konting tiis na lang. Huwag mo sabihin na uuwi ako bukas. Sabihin mo sa makalawa ko uwi.
Uwi ka na bukas.
Oo, mahal.
Aalis na tayo dito.
Oo, mahal. Alis na tayo. Hindi na mauulit to.
Kuya, nagnanakaw nga yan kay mama ng pera.
Hindi totoo yung pera ko yun. Sumusobra na yung mga yan.
Apple, alam ko lahat. Ikaw, ma, kulang pa ba yung pinadala ko sa'yo?
Anak, hindi nga nagbibigay sa akin yan.
Anong hindi nagbibigay? Bukod yung binibigay ko sa inyo.
Ikaw naman, anak, kulang nga yun. Kaya,
Ano? Kaya ano? Kaya sinasaktan nyo?
Wala ka namang utang na loob kay nanay.
Utang na loob, ate! Ha? Ikaw, isa ka pa eh. Kung nag-aaral ka sana, di sana tapos na na ngayon.
Ah, ganun, sumbatan. Samantalang iyang asawa mo, wala na nga trabaho, nakahiga ta lang dito sa kwarto.
O bakit, ate? Sino bang susustento sa inyo?
Oh, porket ikaw lang susustento sa amin, ganyan yung asta mo? Sasagutin-sagutin mo si nanay?
Bakit? Tama ba yung sinasaktan niyo yung asawa ko?
Tama na, tama na. Umalis na lang tayo dito eh.
Yan eh! Yan yung gusto niya! Yung umalis kayo dito. Total, ayaw mo naman kaming makasama, eh di umalis kayo!
Talagang aalis na kami.
Hanggang sa kamatayan nyo, hindi hindi mo na kami makikita, lalong-lalo na si nanay!
Eh, tama na yan. Lalayo mo na ako sa kanila. Umalis na tayo dito.
huwag ka nagpapaniwala dyan, anak.
Ma, yung pera na yan, sa inyo na yan. Simula ngayon, hindi na ako magsusuporta sa inyo. Mahal, yung surprise ako nga pala sa'yo. Doon tayo lilipat. Gawa na yung bahay na para sa atin.
Alis na tayo dito.
Oo, mahal. Kaya naman ako nag-abroad, di ba?
Para makaalis tayo, magbukod tayo.
Alam mo naman, anak, kami sa'yo lang umaasa. Ba't ka naman aalis?
Wala. Di ba tinakwil niyo na ako? Manigas kayo. Mahal, tara na.
Kuya, yung chocolate ko.